Yan o, titignan nyo naman, napaka-pogi talaga nitong black check. Talagang pag black check talaga eh, talagang gustong gusto ko. <laughs> Napakalinis. Yellow bar. Ha? Sige, ito yung tinatawag nilang yellow bar. Hindi siya red bar, hindi siya blue bar, yellow bar. Pearl eye siya oh, mga singko. Pearl eye. Ang maganda dyan mga singko, naka-club siya ng, ayun oh, tanggal pa yung sensor niya. MMFC. Bali, ito yung ganda pala ng mata. Ayun, ganda ng mata niya. Pogi pala mga singko. Bali, ito yung yellow bar natin. Nakak. Bali, nailaro siya na. Tingin ko dito, mag-iiba pa. Eh, gusto ko makita yung paglaki nila, mga singko. Lalo na to, ayun oh, ang ganda niya oh. Light na light. Abuhin! Ayun oh, meron tayong mga, pang ano tawag dito? Hand feed. So, ayun mga singko, bali ngayong araw na to, eh, sisilipin natin yung anak ng ating Ross dahil nagulat ako mga singko, parang mas lalong gumanda yung kulay. Parang nag-iba na siya dun sa mga patubo niyang balahibo. Kala ko eh medyo light lang. Ngayon parang nag-iiba na. Parang mas maganda siya lalo kay bato. Dahil yung bato natin eh parang nangingitim na. <laughs> Parang magiging black mga singko. Pero yung dalawang kapatid niya eh sobrang ganda. Ngayong nasilip natin eh talagang sobrang ano nila. Parang na-excite ako lalo kung ano talaga ang kulay niya mga singko. Sa mga expert mamaya papakita natin. Paki-comment kung ano magiging kulay nung anak ng ating mga Ross. Bali ito yung mga Ross na opal natin. Ngayon, meron tayong nakuha dito, mga singko, na isang pares, kung makikita nyo mga singko, isa siyang black check, my favorite, at saka isang blue bar white flight. Ito mga singko, galing sa Tropa Pips natin. Pabenta lang, gagawin natin dito, i-display natin doon sa pwesto. Medyo pricey lang siya ng konti, hindi siya medyo mura. Katulad ng mga binabagsak natin mga singko, pero maganda kasi ibon. Ang ganda ng ibon, lalo na yung black check dahil nga my favorite color mga singko. So ayun, meron pa ako isa dito. Ayun o. Mapapansin nyo, meron tayong nakuha isang yellow bar, ang tawag nila dyan. Hindi yan red bar. Isa siyang yellow bar na napakaangas. Eh, tingin ko dito eh lalaki. Naka-club ring siya, siguro nilaro ito. Ang sabi sa akin, maganda daw yung bloodline. Hindi ko lang matandaan kung hanggang saan siya umabot. Mga singko, pero napakaganda ng ibon. Kak siya na yellow bar, pangkarera. <laughs> Mga singko. Ngayon, sisilipin natin itong dalawang to. Dahil nga, para mai-display na natin, kailangan na natin mabidyohan para makita nyo naman kung type nyo, pwede kayo pumunta dito mga singko. Yun lang, hindi sila mumurahin. Medyo pricey ng konti. Hindi mahal, hindi mura, sakto lang. <laughs> So, bali sisilipin natin yung anak ng ating mga Ross dahil nga medyo nag-matured na yung konting balahibo nila. Medyo nag-full grown na ng konti. Kita niyo yung mga balahibo nila mga singko at napakaganda. Mukhang naka-jackpot. Tingin ko mas maganda pa sila sa magulang. Pakita lang natin yung magulang.
Bali, ito yung pinakananay nila. Mga singko, ito yung pinakananay. Sumabit pa yung paa. <laughs> Ayan o. Bali, ito yung pinakananay nila. Mas dark siya eh. Ayan o. Kung papansinin niyo, mas dark siya. Dito lang yung pinaka-light niya. Yung dito sa may ulo niya, yung kanyang kaliskis mga singko, eh, medyo mas dark ng konti. Pero yung cock natin eh sobrang ganda. Ito maganda yung cock talaga natin. Yung cock natin eh talagang sobrang ganda. Ayun oh. Mas light naman ito yung ating cock. Dahil sabi nila eh maganda daw pinagpe-pair kapag light to dark, dark to light mga singko. Mas maganda daw yung mga inaanak kaysa dun sa parehas dark, eh minsan naglalabas ng mga black. Ayun, ang pinares natin mga singko eh itong light na cock na napakaganda. Punong-puno siya ng lace sa katawan. Pati ulo, pati hanggang dito, eh, mas light siya. Ngayon mga kasingko, yung kanilang anak, eh, napakaganda. Kung habang tinitignan ko, parang hindi niya masyadong kamukha yung mga magulang nila. Tingin ko parang mas maganda. Yung isa naman, mas light kaysa dun sa dalawang parents niya. Yung isa, eh, parang kakaiba. Parang kabaliktaran ng kulay ng nanay, mga kasingko. Ito naman yung ano, ito yung pinakabunso na ano, na young bird. Ito yung mas bata eh. Eh, kung titignan niyo siya mga kasingko, ang ganda oh. Abuhin. Parang abuhin, eh, no? Mas light siya ang kulay niya. Kaso, banda dito kasi mga kasingko, eh, makikita mo na yung mga lace-lace niya, eh, no? Meron na siyang konti eh. Kasi hindi pa talaga lumalabas dahil nga medyo young bird pa. Pero makikita mo, light na kaagad. Ang layo niya dun sa parents niya. Baka eto mga kasingko, eh, pwede siyang maging katulad ng tatay. Tingin ko halos magiging kamukha to ng tatay dahil nga mas light siya. Ayun, oh. Ang ganda ng pattern niya. Ayun, mga kasingko, ayun. Kung titignan nyo, maganda. Meron na siyang konting maliliit na lace kaso hindi pa halata dahil nga bata pa. Hintayin natin to mag full growth. Pero ang ganda kasi niya dahil nga para siyang ano, pag tinitignan ko nga para siyang tawag dito, ice pigeon. Pero hindi. Ito siguro yung talagang mga rose na kulay mga kasingko. Napakaganda yan, oh. Medyo light siya eh. Para siyang ano, abuhin. Ngayon, kung maganda ito, parang mas maganda yung kanyang kuya dahil mas matanda tong isa. Kasi yung kanyang kakaiba, eh, medyo nag-pattern, naging light to dark yung kulay niya. Parang dalawang kulay. Hindi tulad nun eh, talagang light na light. Mapapansin nyo kasi ko, ayun, oh, ang ganda niya, oh. Ay, <laughs> ito ba? Ayan, napakaganda nito kasi ko, ayan, oh. Kakaiba, yung kanyang <laughs> mas ano siya eh, mas dalawa yung kulay niya, ayan oh. Kung titingnan nyo, dito sa may katawan niya mga kasingko, eh, light lang. Pero mapapansin nyo na yung kanyang mga lace-lace dito, ayan oh. Meron na siya nag-uumpisa. Light dito, pagdating dito eh light. Yung kanyang ulo eh hindi siya gaano light. Medyo mas dark siya ng konti. Pero yung pakpak niya mga kasingko eh itim, ayun oh. Kaya pag tinitignan ko siya, mas maganda siya tinitignan mga kasingko, oh. Kasi yung pattern ng kulay ay ang ganda, ayan oh.
Napakaganda, mukhang naka-jackpot tayo. Tingin ko, hindi kamukha ito nung tatay. Mas kamukha nung tatay eh yung mas bunso. Pero ito eh parang ibang kulay. Bali, ito yung mga kapatid ni Bato, mga singko. Si Bato eh halos parang nagiging black na. <laughs> Nag-iiba na yung kanyang kulay. Ito yung kanyang kapatid na bata. Ayun oh, mas light siya. Ito yung kanyang kuya na napakaganda ng kulay. Nag-iba yung kulay nung dito niya sa pakpak. Kabaliktaran naman siya nung nanay. Dahil nanay, dark naman yung dito. Ayan, lagay muna natin dito. Ayan, parang mga ibon turo lang mga singko. Yung nanay kasi dark yung dito niya. Tapos medyo light na yung dito. Ito kasi, dark yung ulo. Naging light yung dito. Naging dark yung pakpak mga singko. Hindi naman ganito yung kanyang tatay dahil nga yung tatay niya eh light din yung kanyang pakpak. Pati ulo light din. Pero ito eh kakaiba. Nagmukha siyang ang tawag dito. Parang parang nagmukha siyang wild na ibon mga singko. Yung kanyang kulay. Napakaganda oh. Tingnan niyo naman yung mga pinalabas natin. Napakaganda. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Pag off color, minsan nachachambahan natin yung mas maganda pang anak dun sa mga magulang. Kaya gagawin natin dito sa dalawang to mga singko eh. Papagulangin natin siya hanggang sa ito na yung magiging mga ano natin, parang pang stock, pang breeder na. Gagawin natin breeder dahil nakakaiba kulay. Medyo excited pa ako dahil hindi pa ganito kulay na ilalabas niyan. Tingin ko dito mag-iiba pa. Eh gusto ko makita yung paglaki nila mga singko. Lalo na to, ayun oh, ang ganda niya oh. Light na light. Abuhin! Ayun oh, meron tayong mga pang ano tawag dito? Hand feed. <laughs> Wag lang sana mawawala pag pinakawalan natin dahil sayang mga singko. Ayun oh, ang ganda nila. So yun, meron na naman tayong mga bagong ikikip. Ito yung update nila ngayon. Sa susunod, titignan natin eh medyo malaki na to sa susunod na papakita natin. Tingin ko mag-iiba na naman yung kulay. So yun oh, hand feed, hand feed. So ayan, bali silipin natin, try natin hawakan yung mga kalapati ni Tropa Pips. Unahin muna natin tong blue bar white flight na babae. Mga singko, ayun oh, kung titingnan nyo, napakaganda niya oh. Ang amo-amo ng mukha, pero babae siya. Malaki ilong. Ayun mga singko. White flight blue bar. Makikita nyo, napakakinis din. Kaso medyo nawala na yung katawan. Siguro hindi na maasikaso mga singko. Pero maganda siya. Ayun oh. Ako, type ko siya. Ayun oh, ganda niya. Ang maganda dyan mga singko, club ring pa siya ng UFC. Ayun oh. Diba? Bali ito, eh, isang hen. Paris ata siya nung black check na yan mga singko na napaka-pogi. Ito yung gustong gusto kong kulay eh. Ito parang gusto ko siyang i-breed. Kaso dahil nga hindi naman sa atin, eh, di-display na lang natin sa pwesto. Napakaganda pa ng ano niyan mga singko tawag dito. Napakaganda pa ng kanyang leg band. Ito naman eh club ring din, napakaganda rin, babae. Ngayon silipin natin yung favorito natin <laughs> dahil nga Ito talaga yung type ko eh, mga singko. <laughs> Ito yung magdadala dyan dahil nga maganda na kulay, maganda mukha, maganda pa club ring. Yun nga lang, medyo wala na sa katawan dahil nga parang binibreed eh. Kasi kung titingnan niyo yung kanyang ano, mukha mga singko, eh, no, para siyang nagsusubo. Ayun, no, baka may inakay pa ito. Baka winalay na. Ito naman mga singko, eh, isa siyang cock na black check. Kung makikita nyo, yan ang black check. Yan ang paborito nating kulay. Ito, pogi ito, lalo na kapag ano, nahilamusan. Kapag nakondisyon siya, parang wala siya sa kondisyon mga singko, eh, no? Kasi yung kanyang ilong, tingnan niyo naman, no? Hindi siya puti. Pero pag yan namuti at saka namulbos na itong kalapating to, napaliguan, eh sobrang ganda nito. Ang maganda dyan, pearl eye siya, oh, mga singko. Pearl eye. Ang maganda dyan mga singko, naka-club siya ng, ayun, no? Tanggal pa yung sensor niya. MMFC! Bali naka MMFC yung cock na to. Parang gusto ko siya isalang. <laughs> Dahil kasi hindi naman sa atin, display natin sa labas. Bali ito yung black check na gusto ko sa dinala ng Tropa Pips natin. Isa siyang black check na cock MMFC. Ganda ng tindig na ito mga singko, wala lang yung katawan niya eh. Ayun oh. Mukhang di sila pares yata. <laughs> Pero maganda, madali lang pagparisin to. Babae lalaki naman mga singko kung hindi man siya pares. Pwede naman mamaya natin biyakin kapag gagamitin natin yung lalaki. <laughs> Pero hindi, ilalabas natin siya. Iintayin lang natin baka mamaya eh pair talaga ito. Pero parang ano eh, bumabara ako tong blue bar eh. Pero tingin ko dito eh babae. Babae itong hen. Babae itong hen. Babae itong blue bar. Kaya baka pares sila. Pero ito kasing hen, hindi siya nagsusubo. Pero yun, nagsusubo. Kaya baka mamaya may pair talaga tong black check na to. Titignan nyo naman, napaka-pogi talaga nitong black check. Talagang pag black check talaga eh, talagang gustong gusto ko. <laughs> Ayun, mga singko, naka MMFC pa. Kasi ito UFC mga singko, ganda rin ng hen, malinis. Bali, ito yung dalawa na pabenta ng tropa natin. Pogi oh, ganda ng tayo. Lalo na pag ano to, na kondisyon. Ngayon, sisilipin natin mga singko tong ating, ang ganda niya oh, <laughs> napakalinis. Bar, yellow bar. Ha? Sige, ito yung tinatawag nilang yellow bar. Hindi siya red bar, hindi siya blue bar, yellow bar. Hindi dan bar. Kung makikita niyo mga singko, eh, parang ayoko siyang hawakan. Nakaklabring siya ng GRPL. Bali, ito, galing sa tropa natin. Eh, nilaro daw niya, kaso hindi ko na alam kung hanggang saan siya umabot. Bali, ang bloodline niya, nakalimutan ko. <laughs> Nakalimutan ko. Sinabi niya sa akin kaso nakalimutan ko mga singko. Bali, ito yung cock na isang dinala ng tropa natin. Ngayon, nahahawakan natin kahit na medyo pasmado pa naman tayo. Mga singko, medyo basa yung kamay natin na mamawis. Malinis-linis pa naman nito. Parang ayoko siyang hawakan. Ganda niya mga singko. Napakalinis pero hawakan natin. Mukhang malikot, malikot mga singko.
Pumapagaspas. Ayaw magpahawak dahil nga mukhang di sanay hinahawakan to. Dahil nga tingnan mo, malinis niya. Siguro hindi hinahawakan to ng tropa pips natin. Kaya ang linis-linis. Ngayon, dudumihan na natin. <laughs> Halika dito. Ayun. Ang ganda pala ng katawan. Napakaganda pala ng katawan nito, mga singko. Kaya pala, ang pogi na, maganda pa katawan. So, ayun. Bali, ito yung ganda pala ng mata. Ayan, ganda ng mata niya. Pearl eye. Pulang-pula. Ganda pa ng muka. Ayan mga kasingko, naka GRPL siya, nailaro. Ganda ng itsura niya. Kaya pala medyo mamahalin siya pinapabenta. Pogi pala mga kasingko. Bali, ito yung yellow bar natin. Nakak. Bali, nailaro siya ng GRPL. Wala lang siyang kapair kaya mag-isa siya. Hindi natin alam kung anong pwede nating i-pair dito. Ngayon, lalagay na natin siya. Ganda niya mga kasingko. Kung naghahanap kayo mga kasingko ng yellow bar o kaya off color na pwedeng ikarera, ito, meron tayo isa. Babalik na natin, baka mamaya madumihan. Eh, madugyutan siya. Ayun oh, napakalinis niya. <laughs> Ang ganda niya. <laughs> Big cock, mga kasingko. Hindi naman siya big na big, pero cock na cock. <laughs> Big cock. Ayun oh, ang ganda niya. Grabe.